For today's video mga idol, luto muna tayo ng pitsay, okra, patula, at saka talbos ng kamote, at saka meron tayong isda. Iprito ko muna yung isda mga idol. At pagkatapos kong naggisa dyan mga idol, naglagay lang po ako ng tubig dyan. Ito po ya gawin nyo sa isda mga idol pag naglaswa kayo. Pwede man ito na hindi mo igisa para iwas kolesterol. <laughs> Pero ako ginisa ko kasi mas masarap pag uh, ginisa mo. At saka tinakpan ko lang muna at pagkalipas ng ten minutes na kumulo na, at agad ko nang linagay yung ating patula. At saka isinunod ko na yung patula pa rin na walang putol-putol. <laughs> Yung patula na naman yung kakainin natin na walang putol-putol. Langko yung kanina mga idol, kaso naputol sa gitna. Sugpunon ta ka do. <laughs> At pagkalipas ng five minutes, agad ko namang linagay yung dalawang pirasong siling haba at saka naglagay ako ng dalawang pirasong itlog dyan. Hmm? Tignan niyo po mga idol, sobrang sarap po yan. At naglagay na, at saka linagay ko na yung ating talbos ng kamote at saka pitsay. Huwag niyo munang hanapin yung pragaa ko ngayon kasi hangover pa po ako mga idol. Ano pang hinihintay natin mga idol? Luto na po yan. Kain na po tayo. Luto na niya laswata mga idol. Hmm? Kampiyon niya laswata mga idol. Ito na yung request yun na patula na hindi ko pinutol. Kaso naputol sa gitna yung isa. <laughs> Ah, ito yung kanyang sugpon. Kampiyon to mga idol. Bago tayo kumain, pray muna tayo. Wala muna akong pragaak mga idol. Mamayang hapon ako magpragaak kasi maglabog tayo ng pagi mamaya. Hmm, kampiyon to mga idol yung niluto ko. Sundin nyo to mga idol, masarap to. Meron tayo ditong piniritong bangos at saka lupoy na sinanlag. Saka may sausawan na maanghang, oh. Ah, kampiyon. Mm. Mm. Masarap yung ulam ko mga idol. Mm. <clears throat> <clears throat> Mm. Ito na yung walang putol-putol, oh. <clears throat> Kain tayo mga idol. Sarap ang lupoy. <clears throat> Champion. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.